Oh!
Ano yun, ano yun?
Oh!
Kunin mo daw eh.
Ano kukunin? Ano kukunin ba?
Kunin yun.
Kunin daw.
Hati-hatian natin. Dami natin. Oh.
Kung ayaw nyo gamitin ako nagagamit.
Kanino ba gamitin?
Yung magbabakasyon.
Sa lalaki.
Magbabakasyon.
Sa lalaki gamitan mo.
Delikado yun.
Ikaw.
Sa babae lang.
Ikaw. Oo.
Sa lalaki, di mo
Para ba't daw yun?
Tagay po si Arman.
Di ba na bakasyon? Di ba na bakasyon?
Bisan pa na diri mo.
Baka naman, imbes pa ganun gumanon.
Hindi na, dyan, di ba naka 90 degree yan? Magiging alauna na yan, hindi 90 degree na yan.
90 degree ka, Job? Ganon, ganon.
Baka gumanon yun.
Pag ano na, hindi na papasok eh, kasi naka 90 degree.
Anong binigay ito ni Doc?
Ay,
Chan, kailangan mo yan, Chan.
Tama pala. Ay, hey. Tama pala pag ganon kasi ito yung ipapasok eh pag ganon.
Picture, picture.
Lungkot na mo na yung kinyod mo na baka ano eh. Mag ganun eh.
Tara na, tara na. Nangiwan.
Hindi talaga nakatiis si Joby. Kunin mo daw.
Babakasyon ba? Babakasyon ba?
Bakasyon yan sa Lunes.
Sana all.
Kaya nga. Oh, kaya nga.
Ah, <laughs> sayang yun, sayang yun. Umuwi na si Coach?
Uwi na, nagmamadali din yun.
Ah. Uwi na. Tara dyan. Sige, sige, sige. Manabod.
Oh. Nahuli.
Basta senior talaga, mawahi yun na.
<laughs> Grabe oh.
Basta senior.
Grabe oh.
Oh, grabe si ano oh.
Senior citizen. Oh.
Tara na, asan ka?
Hindi, wato na ko sila. Sabay ko nila.
Ah, sige, sige, sige. Dira may. Sige, sige.
Para istorya kayo.
Bak! Lan!
Sige.
Ikaw pa rin maglay yan, no?
Reklamo, reklamo na siya.